Okay lang. Hindi niya deserve yung isang katulad mo pagka ganong manloloko. Hawa mo ate, ano yung nakukomfort ko to, baka mamaya eh. Share lang talaga ako sa insan kasi baka mamaya ma-depress ka, magbigti ka. Eh, ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan, magiging depression yan. Yan talaga, Pakboi.
Parang tanga.
Eh, ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan, magiging depression yan.
Ano yun, makakasap ako. Kaya mo yan.
Andito lang kami sa likod mo, no?
Si Banunoy namin.
Daming babae dyan. Ngayon pa, mayaman ka na.
Hindi ka niya deserve pag ganyan.
Vlogger ka na.
Sige, iyak mo. Maganda yung Maganda yung iyak.
May kunin, bes.
Madedepress ka.
Hindi, sinasama kasi talaga yung anak niya.
Son, son. Tissue, son. Son, tissue, son.
Oo, oh, naiyak, nakakaiyak.
Nakakaiyak nga eh.
Son, tissue, son.
Hindi, hindi maiyak. Babae nga eh.
Okay lang yung bago.
Kahit ako yun, sasama doon.
At marami ka napapasayan tao.
Hindi na. Inaasahan kasi niya.
Huwag dala-dalo ka naman. So guys, si Asian Pakboi kasi ang istorya niya ay broken to, tinatawanan mo. Asian Pakboi, huwag umiyak, gagi. Hindi mo siya deserve, ibig sabihin, may mas deserve na darating sa'yo.
Isipin mo lang, niloloko ka niya.
Okay lang. Hindi niya deserve yung isang katulad mo pag ganong manloloko.
Yan na lang tayo.
So, ano masasabi mo?
Hindi.
Kunyari, nandiyan dyan siya.
Salamat pa rin.
Papasalamat ka sa kanya.
Kasi naging masaya ako sa mga panahon na yun.
Wala ka namang galit sa kanya. Wala naman namumuong bagyo o ano. Pinsang buo mo ako dito.
Support lang kami. Support lang kami.
Awa mo ating, ano yung comfort ko to, baka mamaya eh.
Pakboy, huwag ka umiyak, Pakboy.
Saan ba yung ano?
Pakboy, ito yung flash ko.
Pakboy, huwag ka na umiyak, gagi.
Pagod din ako.
Ang isang Pakboy.
No, huwag ka na umiyak. Hindi na umiyak mo si Pakboy.
Umiiyak.
First time niyo makita yan.
Sabihin mo na yung